Okay, ito na po yung ating preparation bago tayo mag-topping gamit ang tile adhesive. Ayan, lilinisin po muna natin mabuti hanggang sa mawala yung mga dumi-dumi. Tapos, ito naman yung next natin is papahiran natin siya ng bonding agent. Yung bonding agent naman gamit namin ay Ready Fix. Ayan, ibabrush lang natin kasi maraming mga butas. Kailangan masiksik ng mabuti. Ayan. Medyo malalalim yung mga butas. Ayan, brush lang ng brush hanggang sa mapuno yung mga butas-butas at malagyan ng mga pandikit. Okay, ito na naman yung next step. So, yung hinalo natin na adhesive, ibubuhos na natin siya dito. Tapos gagamitan lang natin ng pang pantay. Ayan. Ayan, medyo malalalim talaga yung butas. So, manipis na topping lang yung gagamitin natin para medyo mabilis ng konti. Saka manipis lang din yung hindi masyadong makapal yung ibabawas natin sa ating pintuan. Okay, ayan. Yan yung hinalo. Tapos papantayin lang siya ng konti. Ayan. Uh, manipis na manipis lang. Ayan. At ganito yung preparasyon ng paghahalo namin. Gagamitan natin siya ng makina, drill. Drill lang yan. Tapos tubig halo bago natin siya ibubuhos. Huwag lang masyadong malapot para hindi naman siya mahirap ibuhos. Yung saktong mix lang talaga. Tatansyahin lang ng yung mix. Ayan. So, pagkatapos ng pagbubuhos, ayan. Pagka medyo matuyo na siya, ito na yung next step natin. Yung last step na gagawin is bubulihin lang siya para pumantay at mawala yung mga lubak-lubak, yung mga nakabukol, yung malalalim, mapapantay natin gamit ang rodilang kahoy. Ay, magpapalitada lang din siya. Medyo manipis lang. Ayan.